Vlog natin yung mga isda guys Ayan na Mga moong guys Ayan na Ayan sila Lapit natin ng konti Ayan Ayan na Ito laki ito ko Ito laki ito Ayan na lahatak

nila makuha yung pain eh. Uh, Ala. Naasar na eh. Bakit hindi matanggal? Ay na. Sawa. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nila Ayan, ayan. Dami eh, eh. na nila. Marami na sila, guys. Against the light ba? Hindi naman siguro. Ayan. Hala. Uh. Ah, nakuha yung isa. Nakuha yung isa. Ay, tanggal lang. Ayan. Tingnan ko kayo bang isda and kainin nyo lang kainin yan pag makalunok yan ah, sabi talaga yung hook ala ala ah <laughs> talbog talbog lang yeah. <laughs> ah eh kulit ah lalap nila eh uh, yun na lapit yun na matanggal ay yung talakitok ma ah, yung talakitok guys oh. mm, and, uh, na lang yung pain guys uh, lapit na lang maubos uh, mm -hmm. Lapit na maubos yung pain.